Ang ganda ng mga halaman, guys, oh. Ayan, oh. Hindi naman to kugon, te. Hindi ko alam kung anong halaman to. Parang lavender? Hindi ako sure. Ang ganda dito. First time namin mamasyal dito. Malapit lang kasi ito sa bahay namin. Picture picture na sila doon. Oh, sige pa. Te, ikaw naman, te. <laughs> Sige, sige, magwala ka. Agoy, Ginoo, tabang mga langit. <laughs> Para, agoy, Ginoo.